Good morning, guys! Andito po tayo sa ating mini garden. So ito guys, tinanim ko kahapon yan. Hindi ko nakuhanan ng video kasi nga gawa nung nagtanim ako dito, umuulan. Yan, umuulan siya. So ngayon, papakita ko sa inyo. Hindi ko pinakita kung paano pechay po yan. Ito naman yung pechay din yan. Pero in-insert ko lang dyan kasi ito pechay to kagabi. Ito talong kasi to. Nanghihinayang ako sa space kaya ayan, in-insert ko. Yan, pechay po yan. May tanim na pechay. Kasi yung talong, ano nga siya, hindi naman siya mabilis lalaki. So, kaya nilagyan ko ng pechay muna. Ito naman yung pechay. Ayan, pechay po yan. Ayan. Yung pechay din to. Oh. Diyan ako kumukuha ng tinatanim doon. Pero kukuha din yata ako dito kasi marami pa yan, oh. Makikita nyo yan. Yan yung update ng ating mini garden dito. Libangan ko to guys. Pampalipas ng oras kasi inip na inip nga ako dito. Ano, taniman pa yan doon. Taniman ng ano, kung may ano ako, may tomato, kamatis. So baka taniman ko dito. Yan, taniman ko yan dyan. Yun, space na yan. Yung tinuro ko. Taniman ko ng kamatis yan dyan. Yan lang guys yung update ng, yan lang po yung update natin sa ating mini garden. Hi guys, nandito po ako sa aking mini garden. Ayan, nagtatanim po ako. Yan guys, oh. Nagtatransfer po ako ng pechay. Yan yung mga makukulit kong pamangkin.
Hi guys!
Ito ka harap sa akin. Yan. Ay, kita mo ko? Ganyan. Yan, ang ingay-ingay po ng aking videographer. Si Scarlett po yung videographer ko ngayon. Magtatanim po ako ng pechay.
Di mo nagikuha ang pechay, Mang?
Siyempre, tinanim ko.
Ba, ana.
Ang ingay-ingay talaga.
Dako akon higdaan.
Dako, dako.
Padako ko akon ang higdaan.
Grabe yung videographer ko ngayon, ang ingay. Yan. Okay na, Let. So, update ko kayo kapag matapos to, guys. Kapag maganda na yon, papakita ko sa inyo. Bye!